Naging puspusan ang paghahanda ng mga Saksi ni Jehova sa pag-organisa sa SMX Convention Center sa Mall of Asia, Pasay City. Ang dahilan, isasagawa nila ang kanilang 3 araw na taunang panrehiyong kumbensyon na dadaluhan ng mga nasa mahigit 14,000 mga delegado. Bago pa nila isagawa ang pagsasaayos ng venue, may mga malalaking paghahanda na na ginagawa ang mga Saksi ni Jehova. Dahil hindi lamang dito sa Pasay City ito'y sinasagawa, kundi sa buong mundo. At dito naman sa Pilipinas, daan-daang libo ang aasahang dadalo. Ito'y sa kadahilan ng nasa mahigit 266,000 na ang miyembro ng mga Saksi ni Jehova sa buong bansa. Pero dahil ipinag-iimbita nila ito sa kanilang mga kamag-anak, katrabaho, kapamilya at sa publiko, tinitiyak nila na higit pa rito ang bilang ng dadalo.
Ang mga preparasyon na sinagawa ng mga Saksi ni Jehova para sa Regional Convention na ito sa SMX Convention Center mula bukas hanggang Sunday, June 27 to 29, ay pangunahin na sa security and safety. Nakipag-ugnayan kami sa local government ng Pasay City para sa mga kaayusan sa safety and security. Bukod dito, nakipag-ugnayan din kami sa pamunuan ng SMX at ng MOA para masigurong maayos yung lahat ng gagawin at malinis yung lahat ng kapaligiran. At yung mga dadalo rin, ina-expect sila na ready-ready na silang darating at makikipagtulungan sa lahat ng arrangements para sa regional convention na ito.
So bali po, in preparation for this three-day event, so bali po si Jehovah's Witnesses po conducted an ocular with the organizing committee po. So nagpunta po sila dito and detailed every aspect of the event. And as well as check the security, check all the fire exits po, at tinignan po nila yung mga gagamitin nilang facilities in the area. Bali po, si Jehovah's Witnesses po kasi ang organizing committee ay very organized po talaga sila. So, they were very particular in the safety and security ng ating ang mga attendees. So, bali po, they made sure na ang ating mga guests ay hindi po muna pupunta sa venue at very early. Because learning from the past experiences po, they were able to organize smaller events and then continued to go to bigger events po. So, bali po, they made sure po na ang ating 14,000 na katao po ay very safe, especially during the morning na hindi po sila masyadong matagal mag-aantay sa pagpasok po sa venue. And also, they made sure na sa kanilang pag-prepare para po dito sa event po nila ay kumuha po sila ng additional day only for ingress just to make sure that everything is well prepared for the event.
Ang kumbensyon ay isasagawa sa 90 bayan at lungsod. Sa buong bansa, 14 na iba't ibang wika, kasama rito ang mga minor regional language tulad ng Kankanaey o yung wikang ginagamit ng mga Igorot sa Benguet at Itawis na wikang ginagamit naman sa lalawigan ng Cagayan.
Nagsimula ang serye ng kumbensyon mula pa noong Mayo at matatapos naman sa Setyembre ngayong taon. Sa Basco, Batanes ang northernmost venue at sa Davao Occidental naman ang pinakatimog. Sa kumbensyong isinagawa rito sa SMX Mall of Asia, nakausap namin si Carl Arroyo, isa sa pinakabagong miyembro ng mga Saksi ni Jehova. Sa loob ng mahabang panahon, naging pinuno siya ng isang samahan na gumagawa ng mga karahasan.
Siyempre, yung buhay as kabataan, pag wala kang alam, mabarkada, bisyo, babae, nung early stage nung high school up unto college. Yun yung naging buhay ko. Tapos, ayan, medyo puro away, tapos puro kalokohan. They consider me as a leader of my group, para akong leader ng gang, something like that. Tapos, most likely, laman ng barangay, tapos paiba-iba ng babae. Yung lifestyle ko dati is talagang miserable. Talagang, para sa akin, walang patutunguhan.
Pero kalaunan, binago niya ito at binalak niyang ipurso ang isang music career. Bagamat may potensyal siyang sumikat at yumaman sa karerang ito, hindi na niya ito itinuloy dahil ayon mismo sa kanya, hindi ito nagbigay sa kanya ng tunay na kasiyahan sa buhay.
And then, nung nag-college ako, I got influenced by the music. May mga sinundan akong tao sa Hollywood na mga nag-impluwensya sa akin na ano ko ng idolatriya. So, ayan, medyo nadala ko siya hanggang sa katawan ko na to the point na nagpatato ako ng napakarami just to prove lang na ano ko, matigas ako or maangas ako, ganyan. Tapos, akala ko yung mga expression-expression lang ng art. And then, ayun, dumating ako sa point na ano ko sa music, nag-rap din ako, gumawa ako ng kanta. Actually, may mga kanta pa ako sa YouTube. Pero yung mga nilalaman ng lyrics ko, syempre, impluwensya pa rin ng sanlibutan. Ayan, mga kabastusan, drugs, immorality, violence. Ayan yung mga ginoglorify namin dati. Tapos, nagkaroon ako ng opportunity to pursue na parang maging big pagdating sa music industry. Kasi yung music video, director is siya yung humahawak sa mga sikat na rapper up until now. Yan. Tapos, ayun, meron akong resources, pwede kong i-push talaga kung tutuusin na maging, ewan ko kung pala rin, sikat na rapper, ganyan. Kaso na-realize ko kasi, iniisip ko doon, naaralan na rin kasi ako eh. Nakapag-study na rin ako. So na-realize ko yung potential risk na pwedeng mangyari kapag pinursue ko yung ganong bagay. Iniisip ko baka mas lumala yung influence sa akin ng immorality, yung drugs, yung mga babae. So feeling ko hindi magiging tahimik yung buhay ko nun. Kaya hindi ko siya pinursue and I decided na I-pursue ko si Jehovah, yung mag-aral at ialay yung buhay ko sa spiritual, sa Diyos na Jehovah.
Malaki ang naitulong sa kanya ng pag-aaral ng Biblia dahil nagkaroon anya ang kanyang buhay ng direksyon. Malaking bagay ang mga ganitong kumbensyon sa kanya dahil nakakakita siya ng mga tao nagpapakita ng kaayusan at pag-ibig sa isa't isa.
Ayun, nung sinimulan ko mag-aral ng Bible, mas gumanda yung kalidad ng buhay ko, nagkaroon ako ng tunay na kaligayahan, naiwasan ko yung mga malulubhang kasalanan na pwede kong magawa kung di ko alam yung katotohanan. Nagabayan ako nun na gawin yung tama. Tsaka, eto, masaya ako na naayos ko na yung buhay ko. Actually ngayon, ayan, ako'y may anak na rin, dalawa, tapos nagpakasal ako. Since syempre, alam naman natin na dapat kasal kayo pag nagsasama. Yung mga ganong bagay. Tapos, pinipili ko na rin yung mga bagay na ginagawa ko, tsaka yung mga sinasamahan ko. And at the same time, binitawan ko na yung music industry na yan kasi alam ko na pwede akong mapahamak doon in the long run. Tapos, alam ko na walang patutunguhan.
Iniimbitahan po namin ang lahat na dumalo para sa 2025 Regional Convention ng mga Saksi ni Jehova na ang tema ay Dalisay na Pagsamba or Pure Worship. Kung nais po ninyo na malaman kung saan gaganapin yung mga conventions na ito sa pinakamalapit na lugar kung saan kayo nakatira, magpunta po kayo sa jw.org/tl, tapos i-click ninyo yung tungkol sa amin, tapos i-click ninyo yung convention. Wala pong bayad ito at hindi po mangongolekta ng bayad kapag dumalo kayo.
Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.